So yun mga boss, nandito na naman kami sa looban. Mangunguha ako ng kawayan para pantusok doon sa aming lulutuin na isda na aming iihawin. Dito malapit lang.
Baka may ahas. Para namang lechon na yung iihawin natin. Ang laki niyan.
Okay na yan. Okay na sumubra. Wag. Ayos na, meron na tayong magagamit na patungan ng iihawin. Maglilitsyon tayo ng isda. Tigas, dapat dito siguro sa labas. Panali. Dapat siguro may hiwa-hiwa.
Mamaya, excited naman eh.
Huwag na natin lutuin, parang sarap na ng amoy.
Te.
<laughs>
Siyempre, kailangan may hiwa-hiwa.
Laki ng kutsilyo mo ah. Kutsilyo pa lang yan.
Ang mag-amok. Paktay. Parang ang sarap na nga agad. <laughs>
Parang nalalaway na agad ako gawa nung amoy ng kalamansi sa katuyo.
<laughs> Okay.
Ayan mga boss, si Bansot daw magpapaapoy.
Tingnan natin kung gagana.
Master yan sa ano, sa kabundukan.
Di naman.
Ay sa wakas, umapoy din. Lumakas din yung apoy oh. <laughs> Matibay talaga si Bansot mga boss. Yan talaga ay veterano sa bundok.
Umapoy ka!
Ang hina kasi nung ihip mo. <laughs> Lakasan mo.
Eh, baga. Apoy na. Ah! <laughs>
Gaganitin ko para hindi mahulog yung ano, mga laman pagkaluto na. Yan. Yun oh. Panali ulit. Ayos.
Lakas na.
Ito na mga boss oh. Nakaipit na. Marami na ako napanood na vlog sa pagluluto nila ng ganitong isda. Iiniipit nila ng ganito para hindi daw mahulog yung laman. Oh ha? Kailangan na lang pabagahin. Huwag natin munang medyo mataas. Lulubog-lubog natin. Oh. Ayan. Ayos na. Dapat pala dalawa, no? Isa pa dito.
Ito mga boss yung kaputol ng kawayan na ginamit ko doon sa pang-ipit sa isda. Wala kaming dalang baso kaya naman gumawa ako sa kawayan. Okay na siguro to. Wag lang mahiwa yung aming bibig. <laughs> Hugasan ko lang muna para naman medyo malinis. Yun o. Sampulan ko nga. Ayos. Okay na okay. Yung pa din. Ah. So ito na mga boss yung ano, yung inihaw namin na isda. Ay, di ko na kanina nabidyohan kasi ako'y umalis. Tinanggal na ni Bansot. Excited nang kumain. Ayan mga boss, nagre-ready na kami ng pagkain.
Saan ito papatong?
So yun mga boss, kahit kutsirita hindi kami nakadala. Kaya naman ito na lang. Kawayan na biniyak. Ayan, kain na tayo mga boss. Napakaraming sili. Parang natatakam ako. Hindi talaga ako mahilig sa sili. Sobrang dami mga boss. Hindi ako mahilig sa sili. Ay, makikilagay natin. Yun, sabaw natin yan. Yan. Kulang. Dapat madami para maanghang. At eto na. Eto na ang pinakahihintay. Dahil natitikam na ako mga boss. Unang tikim. Sarap. Ayun. Ang sarap ng pagkaluto. Sarap. Ito. Sarap. Parang naglasang tinapa. So yun lang mga boss, maraming salamat po sa inyong panonood. <clears throat> Napakasarap nitong inihaw namin. Tapos na paraming sili, maanghang. Ayun o. Sarap. Sarap kumain lalo ba ng